Yo mga idol, kamusta? Sports Talk P H nga pala.
Ang pahayag ni Inoue, pag-usapan natin yan mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So dahil nga po sa sunod-sunod na pagkakapanalo ng current undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue via knockout kontra sa mga bigating fighters ng kanyang dibisyon, ay hindi pa din po natatapos ang usapin patungkol sa kung bakit hindi pa din daw nito ginagawa ang ginawa ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao bilang kapwa Asyano na nakikipagsapalaran sa Amerika upang maging isang global superstar. Ayon kay Inoue ay aminado naman umano siya na dahil sa hindi niya paglaban sa Amerika ay talagang nakakaapekto umano ito sa kanyang kasikatan. Gawa ng alam niya daw na mas makikilala siya kung sa Amerika niya gagawin ang kanyang mga bigating laban. Paliwanag ni Inoue na hindi niya naman daw sinasarado ang kanyang pinto sa paglaban sa Estados Unidos. At bagkus tinitingnan niya din daw talaga ng mabuti ang mga sitwasyon at kondisyon kung sakali na sa Amerika ganapin ang kanyang laban. Subalit base umano sa kanilang pagmamasid, ay mas malaki daw talaga ang bansang Japan pagdating sa mas mabababang dibisyon kumpara sa Amerika. Dahil halos wala naman umanong pakialam ang mga taga-Amerika sa mga lower divisions. Dahil mas nakatuon ang mga atensyon ng mga tao doon sa mas mabibigat na dibisyon. Giit pa ni Inoue na kung may mas malaki lang umanong offer sa Amerika, ay hindi daw siya magdadalawang isip na lumaban dito. Pero sa ngayon umano ay Japan daw talaga ang mas malaki pagdating sa magagaan na dibisyon. Dagdag pa ni Inoue na hindi umano porket sa Japan lang siya lumalaban ay ibig sabihin sa Japan lang siya magaling. Dahil alam niya umano sa kanyang sarili na siya talaga ang number one best fighter and pound for pound king sa buong mundo ngayon. Sa kabilang banda naman mga idol ay para nga po sa mga hindi nakakaalam, ay nanood po ng live ang former two-time world champion David Benavidez sa kakatapos lamang na bigating Mexican showdown sa pagitan ni undisputed super middleweight world champion Canelo Alvarez at ng former world champion Jaime Munguia. At bagamat nga po pagkatapos talunin ni Canelo si Munguia via unanimous decision, ay sinabi nito sa kanyang interview na hindi niya pa din lalabanan si Benavidez kung hindi tama ang perang iaalok sa kanya. Ay nagkahamunan pa din pala ito habang nasa ibabaw ng lona si Canelo at nasa ringside naman si Benavidez. Narito po ang kuha ng mismong asawa ni Benavidez.